Yan ang buhay nila dito. Ayan, oh. Ito yung dapat tulungan ang gobyerno. Ayan, oh. Ayan mga kawawa ang ating mga kababayan. Oh. Ayan. Dito lang sila. Yung C5 extension. Ito yung C5 extension, mga kababayan. Ito. Tingnan mo buhay-buhay nila. Ayan. Ano boy? Dito ka nakatira? Ha? Dito saan ka natutulog?
Sa bahay namin.
Saan bahay niyo? Diyan sa ilalim ng tulay. Ayun, nanay mo yung mga tulog dyan. Ayun oh, ha? Nanay mo yan? Ayun. Ikaw? Saan bahay mo?
Doon po ako sa baba.
Ah, dyan. Ayan mga guys, oh. Dito lang sila natutulog guys. Ayan oh. Ayan. Ayan sila, nagluluto. Dito ka rin nakatira, kuya? Ayan. Si kuya dito rin nakatira. Ayan. Ayan mga guys, oh, yung kuha nila. Ayan si kuya, oh. Tulog na tulog. Ayan ang bahay niya. Ito dapat mga tinutulungan mga tao.
Si ate. Ilan taon ka na nakatira dito, te?
5 taon pa lang po.
5 taon. Ah, dito na rin kayo natutulog at kuwan, ano?
Dito po sila.
Wala naman nagpapaalis sa inyo.
Wala naman.
May anak kayo?
Ah, wala po.
Ah, wala. May asawa kayo?
Meron po.
Anong probinsya niyo pala, te?
Ilocos Norte.
Ah, Ilocos. Ilocos si ate. Ano pangalan mo, te?
Michelle.
Rochelle?
Michelle.
Michelle, si Ate Michelle. Taga Ilocos. Ito na ang buhay-buhay niya rito sa C5 Extension, mga guys. Yung iba nakita natin na daanan doon. Doon din natutulog sa gilid-gilid. Ito yung sinaing niya.
Opo.
Ayun. Kanin pa lang yan.
Opo.
Minsan may pumupunta rito na pare namimigay ng pagkain, ano?
Opo.
Minsan Sabado daw yun eh. Nadaanan ko rin eh. Tuwing Sabado talaga yun nagbibigay.
Tuwing Sabado.
Galing, oh, pakabait naman ng pare na yun. Bali si Ate Michelle ay, mga guys, 5 years na siya dito sa C5 Extension. At dito lang natutulog, oh.
Opo.
Ito sa inyo rin itong mga gamit. Wala kayong kinakasama dito? Meron?
Meron po.
Ah, meron si nakalakal.
Nangangalakal po siya.
Ayan si ate, baka mga guys, matulungan natin si Ate Michelle.
Ayun po yung side na.
Yung mga vlogger dyan na sikat at kumikita. Ayan. Ito. Nadaanan ko lang to si Ate Michelle, pati yung mga nandun natutulog sa tabi-tabi ng ayun C5 Extension. Ayan. Ayun, yung isa. Ayan, ayan, ayan. Ayun, natutulog ayun. Ayun. Ayun, yung isa. May panawagan ka ba, te? Sa mga kuwan mo? Kung ganitong, ha? Wala naman. Ay, malay mo may magtumulong sa'yo. Ayan. Eh, ipupost natin to, te. Okay lang?
Okay lang, sige lang.
Ayan, malay mo may mabuting kalooban na matulungan kayo. Malipat kayo sa bahay kahit maliit, maupa, may upa kayo.
Opo.
Ayan, dito lang to mga guys sa C5 Extension. Ayan. Ito yung kuha niya. Bali ito na yung pinakabahay niya.
Opo.
Ayan, oh. Ayan. Ayan.
Ayan. Sige mga guys, thank you. Sana paki-share at paki-like at paki-share na lang sa video na to mga guys, na mayroon makatulong kay Ate Michelle dito sa C5 extension. Ayan. O kung hindi, i-PM niyo ako mga guys. Itong buhay-buhay niya dito. Ayan. Dito lang. Bali 5 taon na sila naninirahan dito. Pag inabutan kayo ng ulan, napakahirap dito, di ba?
Opo.
Saan kayo pupunta pag na umuulan? Ah, doon sila sumisilong. Ayun oh. Doon. Doon sila sumisilong pag umuulan. Ah, sige te. Salamat at sana mapansin nila tong post natin. Eh, Ate Michelle, taga Ilocos.
Ilocos Norte.
Ilocos Norte. O, mga kababayan natin Ilocos Norte.